Umaalingawngaw ngayon sa social media ang isang video mula sa isang netizen kung saan makikita si De La Salle University Green Archers head coach Topex Robinson na nagtatangkang makipagkamay sa University of the Philippines Fighting Maroons matapos ang kanilang back-to-back win kontra U P sa score na seventy-seven to sixty-six sa ikalawang linggo ng eliminasyon ng U A A P Season eighty-seven Men's Basketball. Sa video, maraming miyembro ng U P ang hindi pinansin ang kanyang pakikipag-handshake kung saan kabilang ang mga assistant coaches na sila Christian Luanzon, Moriah Gingerich at Ryan Alba at mga manlalaro na sina Harold Alarcon at Jerry Abadiano ang hindi nakipagkamay kay Topex. Sa kabilang banda, ang head coach ng U P na si Goldwyn Monteverde kasama ang mga assistant coaches na sila Edgar Macaraya, Tom Chua at Paulo Rivero kasama ang mga manlalaro na sila Jacob Baila, Francis Lopez at Mark Belmonte ay lumabas na nakipagkamay kay Coach Robinson bilang paggalang. Sa lahat ng ito, isang tensyonado at masalimuot na kalagayan ang posibleng umangat dahil sa hindi pagkakaunawaan ngayon sa pagitan ng dalawang unibersidad matapos ang isang kontrobersyal na insidente sa una nilang pagkikita kung saan nakita umano na si Robinson na pawang dinuraan si Raylan Torres ng U P. Ang nasabing insidente ay nag-issue ng protesta na inihabol ng U P sa U A A P at nagwakas lamang sa stern formal warning para kina Robinson at Torres. Wala naman naging pahayag si Robinson hinggil sa video ng pag-iwas sa kanya ng mga taga-unibersidad ng Pilipinas.